Yun oh, pag alis ng bahay, lakas ng ulan.
Pwede na!
So, magkapote kami. Ayun ang kinalabasan. <laughs> Ang kinalabasan, naka-costume kami.
Ang galing! Ang galing!
Pag ahon namin dito, napakainit. Ha!
Ano na?
Kaya tanggal costume muna. <laughs> Hubad din sila eh, oh. Hindi tayo nag-iisa. Meron din tayong <laughs> hubad din sila kapote eh.